Solid, malakas, solid.
Ay- Ayun, madami kasing nagsasabi sir pag ano, ah sa video, parang hindi siya tun tunog lata daw.
Perfect. Okay na okay. Maganda siya, maganda.
Pero sir, na sa personal, ano masabi mo?
Okay na okay, solid talaga, maganda.
Ay, ayun. So, so yun mga boss, nabuo na natin dito yung setup ni sir. So wiring naman tayo. Kung mapapansin nyo mga
Kaibigan, nagkaroon ka ng kaaway. Dis oras ng gabi, sinusundo ka na ni nanay. Nakatambay, kasama ng mga tropa mong istambay. Kwentuhan magdamag sa walang kakwenta-kwentang bagay. Sa lansangan makikita mo kung sino ba ang tunay mo.
So yun mga boss, gandang umaga sa inyo. So may Honda Click tayo dito ngayon. Ayan. So dumayo pa si boss. Galing dito, ah, papunta dito Fairview. So nabaklasan natin yung compartment mga paps ha. Ayan, ah, kulay red na ano, version two na Click. So ito na yung compartment ni sir oh. Ayan. So malalim yan mga boss. Sa Honda Click natin, so abangan nyo na yung pinaka full setup dito.
Chan, yung nasa na dyan.
Pakalayo pala to ni Paps, galing Pangasinan to. So pinaka do. Sir, saan sa, sa, sa Pangasinan sir?
Anda. Anda.
Anda. Ayun, Anda Pangasinan mga paps. So dulo na pala to. Ayan. So dinayo pa tayo ni sir dito sa Fairview mga boss. So solid setup natin to mamaya. And si sir, oh, solid shout sa kanya. Dumayo pa. <laughs> Solid shout sa sir ah. Ayun, Honda Click yan mga paps. Abangan nyo na lang. So yun mga paps, butas na tayo dito. So nagawa na rin namin yung board. Ayan, red yung motor ni sir kaya nilagyan natin ng red yan na kulay. Then yung speaker, lima. So butas na tayo dito sa mismong compartment ni sir mga paps. So yun mga boss, nabuo na natin dito yung setup ni sir. So wiring naman tayo. Kung mapapansin nyo mga boss, ah, limang speaker po yan. Yan yung pinaka-loaded namin pagdating sa Click. Ah, lima, hanggang lima lang tayo mga paps. So yung mga boss, balik na tayo dito sa mismong U-box ni Paps. Ayan, Honda Click. So tap na lang tayo sa battery niyan. So, dito tayo sa motor ni Bossing. Ayan. Tap na lang yan mga paps.
Kaibigan, nagkaroon ka ng kaaway, dis oras ng gabi, sinusundo ka na ni nanay. Nakatambay, kasama ng mga tropa mong istambay. Kwentuhan magdamag sa walang kakwenta-kwentang bagay. Sa lansangan makikita mo kung sino ba ang tunay. May mahirap, may mayaman, may walang kwenta ang buhay. Halika naman, jam tayo sa lansangan. Magsasayawan sa daan habang kami ang nakasalang sa tunog ng reggae music. Kaming bahala, ibibigay namin ang gusto mo basta magtiwala. Sapagkat ngayong gabi, walang magtatago daan sa may tabi. Ilabas ang alak at sa mesa ilapag. Mag-inuman na tayo hanggang magdamag, hanggang mababa.
So yun mga boss, tapos na tayo dito. So Honda Click ulit. Galing Pangasinan pa si boss. Sobrang layo talaga, dinayo pa tayo. So loaded setup, six three set. Ito si sir. Sir, ano pangalan niyo sir?
Jason.
Ayan, solid shout kay Boss Dison. Dumayo pa sa atin mga paps. Sir, ano masabi mo sa setup?
Solid, malakas. Solid.
Ayun, madami kasing nagsasabi sir pag ano, ah, sa video, parang hindi siya tun- tunog lata daw.
Perfect. Okay na okay. Maganda siya, maganda.
Pero sir, na sa personal, ano masabi mo?
Okay na okay. Solid talaga.
Ay, ayun, solid customer.
Maganda.
Paps, salamat sa pagdayo.
Oh, thank you, thank you, Pap.
Thank you.